Hello guys! So, ang topic natin for today, mga signs na ang lalaki ay seryoso sa inyong relasyon. Kung alam mo na to the next level na ang ipinapakita ng boyfriend mo sa'yo, panoorin ang video na ito. So without further ado, so ating aalamin ang mga signs na ang karelasyon mo ay seryoso na sa iyo. Number 1, ito, yung tumatawag siya ng walang dahilan. Ito yung mga pagkakataon na bigla-bigla ka na lang nakaka-receive ng tawag mula sa iyong karelasyon. Any time of the day. So magugulat ka kasi wala naman siyang sinabi or wala kayong napag-usapan na meron kayong gagawin. So out of nowhere, bigla na lang siyang tumatawag sa iyo. Siyempre, lalaki yan. Eto sasabihin niya, gusto ko lang marinig ang boses mo kasi alam mo naman, kapag hindi kita nakikita, ay nalulungkot ako, kaya gusto kong marinig yung boses mo. Yung mga ganyan mga galawan ng lalaki ay nagbabadya na talagang to the next level na siya. So ayan po ang number 1. Number 2, ito, yung lagi siyang on time or madalas mas maaga pa. O, di ba? Alam mo, ang lalaki, pinapakita niya yung totoong intensyon niya sa iyo. Lahat ng magaganda, ipinapakita niya hanggang sa mga yung simpleng pagsunod sa tamang oras ay ginagawa niya. Di ba? Tayong mga Pilipino, meron tayong tinatawag na Filipino time, di ba? Hindi magandang kagawian yon. So, ayaw niya yung ganun. So, it's either on time siya lagi or lagi siyang nauuna sa oras ng inyong pagkikita or yung schedule na kayo ay magkikita. So, ayan po ang number 2. Number 3, eto, kilala ka ng kanyang mga kaibigan. Wow! Talagang ipinagkukwento ka sa kanyang mga kaibigan, di ba? Alam mo kung bakit? Kasi proud na proud siya sa'yo. Yung ipinagmamalaki ka niya kasi mahal na mahal ka niya. So, bukang bibig ka niya kapag kasama niya ang kanyang tropa. O, di ba? Kapag napansin mo na talagang yung mga tropa niya, mga kaibigan niya, ay kilala ka na, wow! So, that is a sign yung karelasyon mo ay seryoso talaga sa'yo. O, di ba?
Ang lalaki kasi kapag tinamaan yan ni Cupido, talagang naghahanap yan ng outlet kung saan niya ibabahagi yung nararamdaman niya maliban sa'yo, sa mga kaibigan niya, or sa kapamilya niya. O, di ba? So, ayan po, ang number 3. Number 4. Ito, yung mga interest mo ay nagiging interests din niya. O, di ba? So, kung ano man yung mga gusto mong ginagawa, ay nagugustuhan niya rin. Nagkakaroon na rin siya ng interests. Di ba? Ang tao, kapag nagmahal yan, yung focus niya, lahat ay nakatutok doon sa kanyang minamahal. Kaya, kung ano yung ginagawa ng kanyang minamahal, sigurado na pilit niyang gugustuhin yon, di ba? Kasi isang form yun ng pagpapakita na ikaw ay tunay at nagmamahal ka sa kanya. Ito yung tinatawag na mirroring, di ba? Kung ano yung ginagawa ng minamahal mo, sadyang nagagawa mo rin. Yung mga hobbies, yung mga activities na ginagawa niya, ay ginagawa mo rin. Gusto mong matutunan, gusto mong malaman, o di ba? Para, syempre, magkasama kayo. Yun ang isang way para magkasama kayo kasi yung interest nyo ay halos iisa na lang, di ba? So yung time na magkasama kayo sa mga bagay na yan, eh di mas nagkakaroon kayo ng mas mahabang oras sa isa't isa. Ah, di ba? So yan po ang number 4. Number 5, nilalabas niya or gusto niyang ipaunawa sa iyo yung salitang F. F for fidelity. Gusto niya na kapag kayo ay magkarelasyon, gusto niya na kayong dalawa ay magiging loyal sa bawat isa. Since kayong dalawa ay nasa relasyon, gusto niyang ipaunawa, gusto niyang ipaintindi na ikaw lang talaga ang kanyang minamahal at sana ganun ka rin sa kanya. Walang ibang tao na nagiging involved sa relasyon na yan, kundi kayong dalawa. So, yung mga ganyang usapin, medyo seryosohan na talaga, di ba? So, kapag ganyan na ang usapan, hala, ano na to? O, di ba? So, at least, alam mo na kung anong status na yung relasyon nyo kapag kayo na ay tumutupad sa mga dapat at hindi dapat gawin sa isang relasyon. Di po ba? Yan po ang number 5. Number 6, ito, yung maganda ang pakikitungo niya sa mga kaibigan mo or mabait siya sa mga kaibigan mo, mga tropa mo, o di ba?
Ang lalaki, kapag serious yan o talagang mahal niya ang isang babae, nagiging aware din yan kung sino yung mga kasama mo, kung sino yung mga kaibigan mo. Kaya gusto rin niya na kung sino yung mga taong malapit sa'yo, ay gusto rin niya na at least man lang maging malapit din siya sa kanila. Kasi kapag hindi ka gusto ng lalaki, wala siyang pakialam sa mga tao na mga nakakasalamuha mo araw-araw. So it means to say, kapag mabuti siya, mabait siya sa mga tao na sa paligid mo, yung kasama mo araw-araw, talagang medyo ibang level na yung relationship niyong dalawa, di ba? So ayan po, ang number 6. Number 7, ito, yung gusto niya ay mag-cuddle up kayo after SEX. Sa panahon ngayon, sa mga magkarelasyon ngayon, ay normal na na humahantong sa SEX ang relasyon, di po ba? So, ang lalaki, kapag natapos kayo sa SEX, gusto niyang yumakap, mag-cuddle up sa'yo, o di ba? Kadalasan kasi, kapag natapos na ang SEX na yan, madalas ang gustong gawin ng bawat isa ay matulog, di ba? Minsan nagkakatalikuran pa yan. Yung hindi na sila nagdidikit, kanya-kanyang higayan, kanya-kanyang pikit, at kanya-kanyang tulog na yan. Pero ang lalaki, kapag talagang seryoso na siya at gusto niyang ipakita sa iyo na mahal na mahal ka niya, yan, pagkatapos ng action, yumayakap siya. Ipinaparamdam niya na mahal na mahal ka niya sa pamamagitan ng pag-cuddle sa iyo. Napaka-sweet, napakasarap sa pakiramdam na pagkatapos ng inyong pag-iisang katawan ay talagang nakayakap pa rin sa iyo. So ayan po ang number 7.
2,000 years later.
So ayan po ang mga signs na ang lalaki ay seryoso sa inyo. So sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.